Magandang araw mga ka-weather, narito po ang pinakabagong lagay ng panahon ngayong Huwebes, November 13, 2025. Detalyado at may mga dapat ninyong malaman. Kung nagustuhan mo po ang ganitong updates, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Sa buong bansa, inaasahan ang mostly sunny hanggang maaliwalas na kalangitan sa malaking bahagi ngayong araw. Ayon sa pinakahuling datos, kasalukuyang temperatura ay nasa humigit kumulang 26 degrees Celsius. Mga ka-weather, paghapon at gabi, bahagyang bababa ang temperatura at magkakaroon ng madalang ulap sa ilang bahagi. Paghapon at gabi, bahagyang bababa ang temperatura at magkakaroon ng madalang ulap sa ilang bahagi. Pagpatak ng alas 6 ng gabi, mostly clear, temperatura 25 degrees Celsius. Pagpatak ng alas 7 ng gabi, mostly clear pa rin, 25 degrees Celsius. Alas 8 ng gabi, clear, 24 degrees Celsius. Alas 9 ng gabi, mostly clear, 23 degrees Celsius. Alas 10 ng gabi, partly cloudy, 23 degrees Celsius. Alas 11 ng gabi, intermittent clouds, 23 degrees Celsius hanggang madaling araw. Alas 12 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga, mostly cloudy to cloudy, mababa ang temperatura hanggang 22 degrees Celsius. Sa area ng Luzon, maaraw sa araw, maliwalas ang kalangitan sa gabi. May pagbagsak ng temperatura lalo na sa mga matataas at malamig na lugar. Sa Visayas, katulad ng Luzon, maaraw ang umaga at tanghali at maaring may bahagyang ulap sa gabi. Sa Mindanao naman, medyo mainit sa araw. Maganda para sa outdoor activities sa gabi, bahagyang mas malamig na ang hangin ay maaaring ma-feel. Paalala para sa lahat ng lugar. Dahil sa matinding araw sa tanghali, magdala ng sombrero, shades o payong at siguraduhin may sapat na tubig para maiwasang ma-overheat. Sa gabi at maagang umaga, maaaring bumaba 22 degrees Celsius lalo na sa mga bukas at malamig na lugar. Magandang magdala ng light jacket. Kahit hindi nakasaad ang malakas na ulan o bagyo, huwag pa rin kalimutan ang regular na pag-check sa local na forecast dahil maaaring may localized na pagbabago sa panahon. Ito po ang kompletong weather update para sa November 13, 2025. Maging handa, manatiling alerto at samantalahin ang magandang panahon. Kung nagustuhan mo po ang updates, paiwan ng follow, subscribe at pahit ng notification bell para always updated kayo sa mga updates patungkol sa balita. So paano? Ingat po kayo.